Eh, Lolo, Lolo, sandali lang ho. Eh, gusto niyo na ba matuluyan?
Eh, ibebenta ko sana ito eh.
O eh, ako na lang magdadala nito para sa inyo. Eh, kayo masyado kayo nagbububuhat eh. Eh, bigat-bigat nito. Eh, aray ko! Eh, mabigat ho pala eh.
Hindi, ho. Nawalan ka lang ng buwelo. Magaang yan. Sige, buhatin mo.
Magaan ho.
Kita mo?
<laughs> Oo nga no. Eh, tara na ho, Lolo.
Tayo.
Buti na lang, nandito si boss. Tamang-tama.
Ano to?
Eh, barbell yan, boss. Ang tawag ko dyan, eh, barbell.
Alam ko ito, Balbel. Pero ano gawa yan dito?
Eh, nagbabaka sakali po ako baka sakaling maipagbili ko po dito.
Oo nga ako, Billy Bakal. Hini kalawang. Alis yan kalawang dito.
Paano kaya ito? Saan ko kaya dadalhin ito?
Ay, <laughs>
Eh, pasensya na kayo dun sa boss ko, Lolo, kasi medyo kaya ho yumaman yan dahil sa sugapa sa pera eh. <laughs>
Paano kaya ito? Kailangan, kailangan ko pa naman ng pera.
ay, ito na ho, Lolo. Eh, pasensya na kayo. Ito na nakayanan ko eh. Ito na ho.
Ikaw ang bibili.
Ah, hindi ho akong bibili. Ah, maghanap na lang ho kayo ng mapagbebentahan. Yung hindi kasing kunat ng boss ko. <laughs> Tsaka, regalo ko na lang sa inyo to.
Amang naman, ba't mo naman ako niregaluhan na hindi pa naman Pasko? Kunin mo na lang yung barbell.
<laughs> Eh, Lolo, <laughs> ano naman hong gagawin ko dyan? Eh, wala naman ho akong ambisyong maging Rambo eh. <laughs>
Iilan na lamang ang taong katulad mo natitira sa mundong ito. Karapat-dapat lamang na ikaw ay bigyan ng kakaibang biyaya ng kapangyarihan.
Kapangyarihan? Ano ho yun?
Pangalagaan mo ang barbell na yan. At darating ang araw na maintindihan mo ang ibig kong sabihin. Walang may karapatang magmay-ari ng barbell na yan, maliban sa'yo.
Lolo, ano naman hong gagawin ko sa barbell na to? Eh, masikip na ho yung kwarto ko. Tsaka, Lolo? Lolo? Lolo?
Paano ang kulay nito? Yeah, medyo brown, gano'n.
Hoy!
Ah, ay, ang babaeng garutay.
Bakit mo pinakialaman yan? Hindi ka naman marunong magluto ng beef casserole.
Eh, mahalaga, akala ko tosino lang yan. Di ba ganyan lang magluto niyan?
Anong tosino? Ang pagluluto niyan, slow fire.
Ano naman eh.
Ganito.
O, ikaw na.
Ay! Ay!
Oh, oh! Ay, Diyos ko, sunog!
Ay, kalan! Niliyag!
Sunog! Bombero! 911! Ah!
Kasi pinakailaman mo eh.
Slow fire.
Ano ba nangyari?
1. French cooking slow fire technique. In Tagalog, sunog.
Hindi bale. Iba na lang ang lulutuin ko.
Oh, you change your mind.
Meron ba kayong tomato sauce?
Ah, meron, teka.
Pwede ba huwag ka nang makialam?
Ah,
Ako na lang. Maxi, ligpit mo na lang yan.
no problem.
Sinayang yung karne.
Yes, slow fire, slow fire, no more slow fire.
Ilan lata?
Ah.
Eh, okay na yan?
Ah! <laughs> Namuti.
Magkikita rin tayo.
Gulay! Huwag mong gawin yan! Meron akong mahalagang ibabalita sa'yo.
Ako rin meron.
Ano yun?
Uuwi na ako.
Ngunit, may...
Niloko mo ko. Sabi mo gagawa lang tayo ng pelikula. Yung pala kikidnapin mo lang ako. Tapos dadalhin mo ako dito sa Jurassic Park.
Pedro, ang...
Magwayen, kung kailangan mo ako bilang bayani, I'm sorry. Nag-retire na ako eh. Wala na tayong dapat pag-usapan pa.
Ngunit hindi mo...
Ish!
Meron naman akong sasabihin sa...
Uy!
Ang ibig ko sabihin, Pedro!
Oh, Mama!
Nakikiusap ako sa iyo. Alam kong nilinlang kita. Ngunit yun ay dahil sa matindi naming pangangailangan. At humihingi ako ng tawad sa iyo. Subalit dumating na ang panahon para hingin ang higit pa sa iyong pangunawa.
Gawin mo lang ito, Pedro. Ipinangangako ko. Ibabalik kita agad sa iyong daigdig.
Oh, siya, siya. Pero pag natalo ko na yung mga kalaban, uuwi na tayo, ha? Sino ba makakalaban ko?
Si Minokawa. Parating na siya.
Si Minokawa?
Si Minokawa? Sino yun?